Ikinagalak ng karamihang mga tao sa Basey, Samar ang natanggap na libreng serbisyong pangmedikal, lalo na ng mga senior citizens na nangangailangan ng gamot. Sa isinagawang Love for All activity kanina, si Lola Caridad Meras ng Barangay Gintugian, Basey, Samar, tuwang-tuwa nang makapagpa-laboratory check-up ito ng kanyang mata. Sa edad ni Meras na pitumpu't lima, madalas na ang pagkahilo kung kaya't kinakailangan ng madalas na pagpapatingin sa doktor. Dahil dito, sobra ang kanyang pasasalamat dahil sa pamamagitan ng Love for All program na pinangunahan ni First Lady Liza Araneta Marcos, ang minsang hindi maabot na pangangailangang medikal ay mismong nailapit sa kanila ng kasalukuyang administrasyon. Ayon pa kay First Lady Marcos, kasalukuyang nakarehistro ng thirty thousand thirty-five medical services ang napaunlakan ng programang ito sa buong Silangang Visayas, katulad sa pagsusuri ng vital signs, blood chem, urinalysis, x-ray, ultrasound, medicines at iba pa.
So I can only walk one way. Tama ko na. Hindi, okay na. Kaya na. Aray.
Maupay nga aga sa inyong tanan. My husband was here last Friday to give livelihood assistance to the people of Samar. Today, nandito naman ako para itupad yung pangako niya sa mga tao nung SONA niya. Sabi niya, we should bring medical services closer to the people and not the other way around. Today, we have over one thousand five hundred registered patients who will receive free medical services, plus grocery bags, hot meals, medicines, medical kits, et cetera. This is possible not only because of our government partners, but because of our private partners. And today, thanks to Toyota and Metrobank, we are donating a, um, mobile van para hindi na kayo pupunta sa ospital. Yung van ang pupunta pag may typhoon, ganyan, yung van mismo ang pupunta sa inyo.
All of this is care of our private sector partners and the government. Sinasabi ko po na the government cannot do this alone. We need the help of the our private sector partners. Gusto ko lang sana pasalamatan lahat ng mga volunteers na nandito ngayon, lahat ng public and private sectors. We cannot do this without you. Thank you for, for helping us bring the services closer to the people. This is in keeping with what my husband always says, lagi po natin mahalin ang Pilipinas, lagi po natin mahalin ang Pilipino. So before I close, thank you very much. Damo nga salamat sa inyo. Thank you for giving us a chance to be of service with you. Sama-sama tayo babangon muli para sa bagong Pilipinas.